That's the time na pwede mo nang balikan yung passion mo. Hi guys! Good morning! Pang two days na po natin dito sa Taiwan, and right now, nagte-treadmill po tayo dito sa Taiwan and solo po natin yung gym. So, well anyway guys, minsan kailangan mong gawin yung ayaw mo na trabaho na hindi ka komportable bago mo gawin yung passion mo. So, kapag ka okay ka na, stable na yung financial mo, kumikita ka ng malaki, that's the time na pwede mo nang balikan yung passion mo, yung masaya na, na ginagawa mo, at alam mo yun na nakakapag-generate ka ng value sa ibang tao. Kasi okay naman gawin yung passion, pero sometimes yung passion na ginagawa natin, hindi siya nag-generate ng malaking income. Kasi hindi po lahat ng passion is kailangan po siyang unahin, lalo na yung ibang passion, guys, hindi naman talaga siya magge-generate ng passive income sa atin, 'di ba? Pero kung alam mo yung passion mo, kapag tinuloy mo yan at ginawa mo at makukuha mo yung financial freedom at time freedom na gusto mo, so perfect, go for it. Pero kung alam mo yung passion mo is sa dulo, hindi mo makukuha yung gusto mong, um, income, at the same time, wala kang time, financial freedom. So that's the time na kailangan mong unahin yung hindi ka komportable at hindi ka masaya. Diba? Kasi marami akong kakilala na successful people na inuna nila yung hindi sila komportable. Diba? Kaya nung sila naging successful, kumikita sila ng malaki, so that's the time na binalikan na nila yung passion na gustong-gusto nilang gawin. So, yun lang. Thank you and see you again sa next vlog. Bye-bye!